Sonshine News Blast.
Pagdami ng nakawan sa Laoac, kinabahala ni Mayor Balderas, paglalagay ng C C T V, inirekomenda bilang panlaban sa krimen. Ang detalye ng balita mula kay Kabarbien Bergabinya. Kabarbien.
Yes, good morning, kapartner. Isa sa mga kinakaharap na suliranin ng bayan ng Laoac ay ang paglaganap ng nakawan sa ilang lugar. Ayon kay Mayor Balderas, aminado siyang hindi ito ganap na maiwasan, kaya hinihikayat niya ang mga residente na makipagtulungan sa pamamagitan ng paglalagay ng C C T V camera at sa kanilang mga tahanan, lalo na sa mga may kakayahang pinansyal. Giit ng alkalde, malaking tulong ang C C T V upang maiwasan ang krimen at mabawasan ang takot ng komunidad dahil umiwas umano ang mga kriminal sa mga lugar na may surveillance camera.
Sonshine News Blast.
Hindi po natin maiwasan yung nakaw. Nakaw. Kaya yan na uh, parating kong sinasabi sa mga barangay na dapat meron silang C C T V. Mm. O yung mga, hindi lang sa barangay, kung kaya mong magpa-install o magpakabit ng C C T V sa iyong bahay na personal mo, kahit dalawa lang, napakalaking tulong sa pagresolba o takot yung mga kriminal kung makikita nilang may C C T V ka.
Samantala, may panawagan din si Mayor Balderas sa mga magulang na may anak na sangkot sa mga iligal na karera sa kalsada. Anya, hindi lamang ito delikado sa buhay ng kabataan, kundi nagdudulot din ito ng perwisyo at panganib sa iba pang motorista.
Sonshine News Blast.
Yung mga anak natin na kabataan na mahilig magmotor-motor dyan, lalong-lalo na sa karera dyan sa bypass road from Ballague to Libed, ah, payuhan po ninyo ang iyong mga anak para hindi sila mawili o hindi sila ah, nagmumotor dyan na parang nakikikarera para maiwasan natin ang disgrasya. Hindi lang kayo ang nagpo-problema dyan, pati gobyerno ng Laoac nagpo-problema dyan na maraming nadidisgrasya. Yun lang ang aking pakiusap sa mga magulang.
Hinimok rin ng alkalde ang mga magulang na kausapin at disiplinahin ang kanilang mga anak upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong bayan. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, sun, sun.